Hi guys! Magandang umaga! Guys, pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa yung nalilito na tayo, guys. Dahil sabi ng isang creator, huwag gayahin to. Tapos yung isa naman sabi, pwede yan. Kaya 'di ba guys, nakakalito yun, guys. Kaya kung ano na lang yung nasa puso natin, guys, at alam natin yung tama, gagawin natin, guys. Halimbawa na lang, yung sabi na bawal maggamit ng sounds, music sa Facebook dahil baka ma-copyright. Para sa akin guys, hindi naman lahat ay bawal kasi meron namang pwede eh, na pwedeng mamimili ka lang doon. Kung copyright, kung nag-flag man, delete nyo lang. 'Di ba guys? Kung anong nasa puso mo, sundin mo. Hindi yung ang sabi ng isang creator, bawal, hindi ka nagagamit. Yung isa naman, pwede, hindi ka, nakakalito, 'di ba guys? Kaya sa atin na lang, sarili natin guys, kung anong nararamdaman natin. Yun ang sundin natin guys. Kasi mahihirapan tayo guys kung nakikinig tayo sa isa, tapos nakikinig din tayo sa isa. Wala na, nalilito na tayo, kaya di na tayo makapokus sa sarili nating account. Kaya mag-focus na lang tayo guys. Post tayo ng post ng originality na content, yung sarili mo talaga, yung kung meron ka mang nakahintulad, pero iba-iba naman yung way ng pag-ano mo, 'di ba guys? Pagpapakita mo sa video mo. O, ganun na lang gagawin natin guys kasi nakakalito. <laughs> Oh, pinapawisan ako guys. <laughs> Yun lang guys. Follow for more.